Ngayon ay inaanyayahan kita na makinig at magbalik-tanaw sa magandang mensahe ng Diyos para sa iyo. Bago tayo magsimula, ibahagi ito sa hindi bababa sa 5 taong mahal mo at nais mong maging masaya. Ito ay magdadala ng mga pagpapala ng batas ng pagbabalik para sa iyo, petsa 777. Tandaan, anuman ang iyong itinatanim, iyon ang iyong aanihin. Binabalaan ka ng mga anghel, may isang taong nagbabalak ng atake laban sa iyong pamilya. Madalas siyang bumibisita sa iyong tahanan, naghahanap ng pagkakataon upang makasakit. Ipinaalam ng Diyos na ang taong ito ay lubhang masama at hindi papayagang patuloy kang masaktan ng kanyang mga gawa. Siya, sa kanyang walang hanggan at makatarungang kabutihan, ay lilisanin ang taong ito mula sa iyong tahanan, pinatitiyak ang iyong kaligtasan at ng iyong pamilya. Gayunpaman, mahalaga na manatiling mapanuri ka sa mga tanda na ipinapadala sa iyo ng Diyos. Kung naniniwala at nagtitiwala ka sa pangangalaga ng Diyos, mag-type ng 555 sa mga komento. Ito ay isang gawain ng pananampalataya at isang pahayag na pinagkakatiwalaan mo ang kapangyarihan ng Diyos sa pagprotekta. Ako, bilang tagapaghatid ng mensahe, ay nangangako sa iyo, hindi ko hahayaang maabot ka ng Satanas at ng iyong pamilya. Kasama ang Diyos sa iyong tabi, walang sandata o masamang gawain na may kapangyarihan laban sa iyo. Ang pangangalaga ng Diyos ay isang hindi magugutay na kalasag, at yaong mga naglilingkod sa Panginoon at nananatiling tapat sa Kanya ay tatanggap ng Kanyang walang hanggan na pangangalaga. Kung naniniwala ka sa kapangyarihan ng Diyos, ipakita ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng pag-like sa video na ito. Sa paggawa nito, binubuksan mo ang mga pinto para sa isang malaking himala sa pinansyal na mangyayari para sa iyo at sa iyong pamilya ngayong buwan. Ang gawain ng pananampalataya na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong koneksyon sa Diyos, kundi nagpapakita rin ng iyong tiwala sa Kanyang mga pangako. Ngayong buwan, ihanda ang iyong sarili upang makakita ng mga malaking pagbabago sa iyong buhay pinansyal, sapagkat ang Diyos ay nag-aayos ng daan ng kasaganaan at kasaganaan para sa iyo. Makakakita ka ng malaking pagbabago sa iyong kalusugan, sa iyong trabaho, at sa iyong pag-ibig na buhay. Ang Diyos ay walang humpay na gumagawa para sa iyong kabutihan. Ang langit ay nagsasalita tungkol sa iyo, at ang mga anghel ay espesyal na itinalaga upang dalhin ang iyong pagpapala. Ito ay panahon ng pagbabago kung saan bubuksan ng Diyos ang mga pintuan na noon ay nakasarado, nag-aalis ng lahat ng mga distraksyon na humahadlang sa iyo sa pag-abot sa iyong tunay na potensyal. Ibabalik niya ang iyong isipan, magdadala ng linaw at katahimikan, at magdadala sa iyo sa isang kalagayang ng malalim at pangmatagalang kapayapaan.
Tatakipan ka ng Diyos ng kanyang mga pakpak na pangkaligtasan, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak makakakita ka ng ligtas na takas. Siya ay iyong tapat na tagapagtanggol, at ang kanyang katapatan ay magiging iyong hindi magugutay na kalasag laban sa anumang kahirapan. Ito ay panahon ng malaking biyaya ng Diyos sa iyong buhay, kung saan makikita mo ang kamay ng Diyos na gumagalaw ng makapangyarihan sa bawat larangan na nangangailangan ng interbensyon. Maghanda ka upang makakita ng malaking pagpapabuti sa iyong kalusugan, na may mga bagong lakas at isang pisikal at mental na kaginhawaan na hindi mo pa nararanasan noon. Sa iyong trabaho, magbubukas ang mga hindi inaasahang pagkakataon, nagbubukas ng daan para sa pag-unlad at tagumpay. Ang iyong mga kakayahan ay magiging kilala, at mga pintuan ng propesyonal na paglago ay magbubukas, dadalhin ka sa mga bagong antas. Sa iyong pag-ibig na buhay, mararamdaman mo ang presensya ng Diyos na nagdadala ng harmonya at pag-unawa. Ang mga relasyon ay magiging mas matibay, at mga bagong makabuluhang koneksyon ay maaaring lumitaw. Ito ay panahon ng paghilom sa emosyon at pagbuo ng malalim at pangmatagalang ugnayan. Panatilihin ang iyong puso bukas at ang iyong pananampalataya matatag. Magtiwala na ang Diyos ang nasa kontrol at may mga plano siya ng kasaganaan at hindi ng kasamaan para sa iyo. Ang bawat hamon na hinaharap, bawat hadlang na nalalampasan, ay naghahanda sa iyo para sa isang higit pang pagpapala. Nag-aalaga ang Diyos sa bawat detalye, gabay ka at protektahan. Hindi niya ikaw iiwan o pababayaan. Patuloy na maniwala at maghintay sa Panginoon. Ang kanyang katapatan at pagmamahal sa iyo ay walang hanggan. Kasama ka niya sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, pinananatili at pinapatatag. Tiwala sa kanyang mga pangako at pahintulot na siya ay magtransforma ng iyong buhay sa mga kahanga-hangang paraan. Ang malaking pagbabago na inaasam mo ay paparating na, at ang Diyos ay gumagawa upang ang lahat ng bagay ay makipagtulungan para sa iyong kabutihan. Ito ang iyong oras upang magningning, magtagumpay, at mamuhay ng isang buhay na sagana na inihanda ng Diyos para sa iyo. Manatili kang matatag sa pananampalataya at masaksihan ang pagbabago sa iyong harapan. Kasama mo ang Diyos, pinagpapala ka, at ginagabayan patungo sa isang hinaharap na puno ng pag-asa at tagumpay. Sa sandaling ito, nagdarasal ako para sa iyo. Mahal na Diyos, humihingi kami ng may pagpapakumbaba na ang iyong kamay ng paggaling ay dumampi sa katawan ng taong nanonood ng video na ito. Naway maranasan niya ang iyong nagpapagaling na presensya, na nagdudulot ng ginhawa at pagpapabago sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Panginoon, idinaraos namin na siya ay makahanap ng matatag na kalagayan sa pinansyal, na ang kanyang mga pangangailangan ay masusuplayan at magkaroon ng kasaganaan sa kanyang buhay. Naway maging patuloy na katotohanan ang kanyang kaligtasan at kapayapaan sa pinansyal.
Hinihiling din namin na siya ay makatagpo ng tunay na pag-ibig, ang pag-ibig na malinis, tapat, at panghabang buhay. Naway magbukas ng mga bagong pintuan ng biyaya sa kanyang buhay ngayon na magdudulot ng mga bagong pagkakataon, makabuluhang koneksyon, at mga sandaling ligaya at tagumpay. Diyos, may pananampalataya kaming Ikaw ay nag-aalis ngayon ng anumang nakapipinsalang bagay na nagpapahirap sa kanyang buhay, pinapalitan ang pangamba na ito ng isang biyaya. Ito ang panahon ng pagpapahinga. Naniniwala kami na ibabalik mo ang lahat ng inagaw ng kaaway sa kanya, nagdudulot ng kapayapaan, kasaganaan, at kasiyahan na nararapat sa kanya. Tulad ng asukal na nagnanakaw ng pansin ng langgam, naway ang kanyang mga kamay ay magdala ng kasaganaan, kapalaran. Sinasabi ng Diyos, ako'y magbubukas ng mga bintana ng langit at ibubuhos ang mga biyayang pag-ibig, mabuting kalusugan, at kasaganaan sa iyong tahanan. Ito ang isang makapangyarihang sandali ng pagbabago. Nakikita ng Diyos ang bawat dasal na iyong ginawa sa lihim, bawat pagnanais ng iyong puso, at bawat kaisipan na dumaraan sa iyong isipan. Alam niya ang iyong dedikasyon, pananampalataya, at pag-ibig. Maghanda ka para sa biyaya at sa iyong pinakamalaking tagumpay. Ang Diyos ay gumagawa para sa iyong kapakanan, inihahanda ka para sa pagtanggap ng isang napaka-special na bagay. Ito ay panahon ng pagbabago at paglago. Panatilihin ang iyong pananampalataya na matatag at ang iyong puso ibukas sa mga kababalaghan na malapit ng gawin ng Diyos sa iyong buhay. Manampalataya ka na siya ay may perpektong plano para sa iyo, isang plano na kasama ang kapayapaan, kasaganaan, at kaligayahan. Maniwala ka na ang bawat mahirap na sandali ay nagdadala sa iyo patungo sa isang mas malaking tagumpay. Ang Diyos ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, umaakay, nagtatanggol, at nagpapala sa iyo. Maghanda ka para sa pagmasid sa kapangyarihan ng Diyos na nasa aksyon, nagdudulot ng paggaling, pag-ibig, at kasaganaan sa iyong buhay. Ito ang simula ng isang bagong paglalakbay, isang paglalakbay na puno ng mga biyaya at tagumpay. Naway ang kapayapaan ng Diyos, na lampas sa lahat ng pangunawa, ay ingatan ang iyong puso at isipan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Amen. Sinasabi ng Diyos na siya'y nag-aalok ng walang hanggang kaligayahan. Kung ikaw ay pagod ng maramdaman ang pag-asang nawala at naligaw, lumapit ka sa akin. Pababasbasan ko ang iyong buhay at bibigyan ka ng isang kapayapaan na hindi nagwawakas. Mahal na mahal kita at nais kong malaman mo na magiging maayos ang lahat para sa iyo, sapagkat ang iyong kalagayan ay nasa aking mga kamay. Kahit na ang mga bagay ay tila mahirap at nakakapagod sa ngayon, tandaan mong ang Diyos ay laging nasa iyong tabi, anak ko. Ikaw ay nag-aalala ng labis at ito ay nagpapabigat lamang sa iyong pasanin. Tandaan mo na walang bagay na labis na mahirap para sa akin. Maaaring hindi mo makita ang solusyon sa ngayon, ngunit magtiwala na ang lahat ay magkakaroon ng kasagutan sa huli. Magtiwala ka lang sa akin at hayaan mong ako'y gumawa sa iyong buhay.
Kung ikaw ay nanonood nito, maging handa ka, sapagkat ikaw ay malapit nang tumanggap ng isang malaking halaga ng kayamanan sa susunod na 3 hanggang 5 araw. Mag-type ng amen sa mga komento upang ipahayag ang iyong pananampalataya at tanggapin ang biyayang ito. Sinasabi ng Diyos, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang magpapabagsak sapagkat ako ang iyong Diyos. Ako ay magpapalakas sa iyo, tutulungan kita at alalayan sa iyo sa pamamagitan ng aking kanang kamay. Huwag mong kalimutan na laging kasama kita sa magagandang at masasamang pagkakataon, sa mga mataas at mito ay isang pangako ng pag-ibig at pangangalaga na ibinibigay ng Diyos sa iyo. Siya ay kasama mo sa bawat sandali, handang magbangon at magbigay ng lakas. Bawat hamon na iyong hinaharap ay isang pagkakataon upang makita ang kapangyarihan ng Diyos sa aksyon. Ang kanyang patuloy na presensya ay isang garantiya na hindi ka nag-iisa. Nag-aalaga ang Diyos sa iyo, inuudyok ang iyong mga hakbang, at dala ka sa isang lugar ng kapayapaan at kasaganaan. Ipinapangako niya na itataguyod ka at tutulong upang malampasan ang anumang hadlang na lumitaw sa iyong daan. Maniwala ka rito at panatilihin ang iyong pananampalataya na matatag. Ang Diyos ay alam ang lahat ng iyong mga laban at mga alalahanin, at Siya ay gumagawa upang baguhin ang iyong kalagayan. Ang iyong pananampalataya ang susi upang buksan ang mga pintuan ng mga biyaya na inilaan niya para sa iyo. Panatilihin ang iyong puso na bukas at magtiwala sa proseso, sapagkat inihahanda ng Diyos ang isang kamanghamanghang bagay para sa iyong buhay. Ito ay panahon ng pagbabago at paglago, kung saan makikita mo ang makapangyarihang kilos ng Diyos na gumagalaw sa iyong pabor. Kaya huwag manghina ang loob. Panatilihin ang iyong pag-asa na buhay at ang iyong matibay na pananampalataya. Ang Diyos ay kasama mo sa lahat ng oras, handang palakasin ka, tulungan ka, at suportahan ka. Magtiwala sa kanyang mga pangako at payagan siyang gabayan ka sa daan ng kapayapaan at kasaganaan. Laging tandaan na minamahal ka ng Diyos at nag-aalaga sa iyo. Mag-type ng 10, ipahayag ang iyong pananampalataya, at maghanda para sa mga kagilagilalas na bagay na darating. May perpekto ang Diyos na plano para sa iyo, at Siya ay malapit nang ilantad ang kanyang mga biyaya sa iyong buhay. Sinabi ng Diyos, ako ay alam na ikaw ay nararamdaman mong hindi nauunawaan, nakakalimot, at pinapabayaan. Nais kong sabihin sa iyo na ako ay lubos na nakaunawa sa iyo. Hindi kita malilimutan, palaging kita mamahalin, sapagkat ikaw ay napaka-special sa akin. Kung naniniwala ka dito, mag-type ng "Ang Diyos ay nasa akin" sa mga komento. Ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya at tiwala sa kanyang patuloy na presensya sa iyong buhay.
Sinasabi ng Diyos na malapit na ikaw ay magkakaroon ng isang iba't ibang kwento, isang kwentong tagumpay na puno ng inspirasyon. Aalisin ko ang iyong mga sakit, mga alalahanin, at mga suliranin, papalitan ko ang mga ito ng mabuting kalusugan, kaligayahan, at kapayapaan. Ang natitirang bahagi ng linggo ay magdadala ng mga malalaking himala, malalaking pag-unlad, at higit pang mga pagpapala. Handa ka na ba para dito? Alam ng Diyos na ikaw ay pagod at stressed, ngunit nais niya na malaman mo na kasama ka niya sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Magpapadala siya ng isang biyaya upang ipaalala sa iyo ang kanyang patuloy na presensya. Kahit na ikaw ay pakiramdam mo ay pagod, nalulungkot, at frustrated, huwag kang bibitaw. Malapit nang buksan ng Diyos ang mga pinto ng mga himala para sa iyo. Ikaw ay pumapasok sa isang panahon ng tagumpay, kung saan ang lahat ay magsisimulang gumana para sa iyong kabutihan. Ang universo ay nagbabago ng lahat ng mga sitwasyon para sa iyong kapakinabangan. Ito ay isang bagong panahon ng mga pagpapala, isang panahon ng malaking pagbabago. Sinasabi ng Diyos na ikaw ay malapit na magkaroon ng iyong pinakamalaking pag-unlad, at ang iyong pagbabalik ay magugulat ang iyong mga kaaway. Ipinapadala niya ang kanyang mga anghel sa unahan mo upang wasakin ang lahat ng mga plano ng kaaway. Ang bawat tinig na nagsasalita laban sa iyo at sa iyong kapalaran ay patahimikin. Ngayon, maghanda ka upang tumanggap ng isang di inaasahang halaga ng pera hanggang sa dulo ng buwang ito. Sinasabi ng Diyos, pupusugin ko ang iyong espiritu ng walang hanggang pera at pag-ibig. Magsisimula ka ng tumanggap ng kayamanan, kalusugan, at kasaganaan. Maghanda ka upang tanggapin ang ilaw ng pananampalataya, sapagkat alam ko ang mga plano na mayroon ako para sa iyo. Sabi ng Panginoon, mga plano na para sa iyong pag-unlad at hindi para sa iyong kasamaan, mga plano na upang bigyan ka ng pag-asa at isang kahangahangang hinaharap. Ang relasyon sa Jesus ay ang pinakamahusay na relasyon na maaari mong magkaroon. Siya ay iyong gabay, iyong tagapagtanggol, iyong pinakamatapat na kaibigan. Nilulunasan ng Diyos ang mga pusong nasasaktan. Kung ipinahayag mo sa iyong bibig na si Jesus ang Panginoon at naniniwala ka sa iyong puso na binuhay siya ng Diyos mula sa mga patay, ikaw ay maliligtas. Ito ang pangako ng Diyos para sa iyo, isang pangako ng buhay na walang hanggan at isang malalim at makabuluhang ugnayan sa Kanya. Laging tandaan na ang Diyos ay kasama mo sa lahat ng oras, sa mga taas at mga baba, sa mga kagalakan at mga kalungkutan. Hindi ka niya iiwan o pababayaan kailanman. Tiwala sa kanyang mga pangako, panatilihin ang iyong pananampalataya na matatag at ang iyong puso na bukas sa mga himalang malapit niyang ipamalas sa iyong buhay. Ito ay ang sandali ng iyong pinakamalaking tagumpay, ang oras upang makita ang pagbabago at ang mga pagpapala na inihanda ng Diyos para sa iyo. Mag-type ng "Ang Diyos ay nasa akin" at ipahayag ang iyong pananampalataya.
Maghanda ka para sa mga himala na parating, para sa kasaganaan at tagumpay na dala ng Diyos sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pinakamadilim na mga sandali, pakainin ang iyong pananampalataya upang malampasan ang mga laban na tila imposibleng mapanalo. Kahit na ikaw ay pakiramdam mo ay hindi karapat-dapat, ang Panginoon ay mag-aalaga sa iyo at magtatanggol laban sa masama. Nais ng Diyos na ang kanyang kaluwalhatian ay makita sa iyo. Nais niya na ikaw ay bumangon sa karamihan, na makita ang maraming pagpapala sa iyo ng mga taong nasa paligid mo. Kaya manatili kang matatag, patuloy na manalig, patuloy na umasa, at patuloy na ipahayag ang kanyang salita, sapagkat ang mga pagpapala at biyaya ay darating. Laging tandaan ang apat na bagay na ito: ang Diyos ay magtatawid ng landas para sa iyo, ang Diyos ay lalaban sa iyo iyong mga laban. Ang panalangin ay ang pinakamahusay na lunas at laging tiwala sa takdang panahon ng Diyos. Ikaw ay minamahal. Nakatingin ang Diyos sa iyo. Siya ay makapagbibigay ng mga bagay na imposible, bubuksan ang landas kung saan tila walang daan. Sa mga susunod na 7 araw, maghanda ka para sa mga kamanghamanghang sandali. Ikaw ay pumapasok sa isang panahon na puno ng kaligayahan, pag-ibig, at harmonya. Sa pagtatapos ng 2024, magiging independente ka sa pinansyal, gagawin mo ang iyong puso at magbibigay ng pinakamahusay para sa iyong pamilya. Sinasabi ng Diyos na isang bagong siklo ang nagaganap. Ang bagong siklong ito ay magdudulot ng lubos na pagbabago sa iyong buhay. Sa bawat hakbang, mararamdaman mo ang presensya ng Diyos na nagsasagawa at nagpapalakas sa iyo. Siya ay nagbubukas ng mga pinto na dati ay tila nakasara, nagbibigay ng mga pagkakataon na magdadala ng paglago at tagumpay. Hindi nasayang ang iyong mga panalangin. Bawat hiling, bawat luha, bawat daing ay narinig ng Diyos. Siya ay sumasagot sa mga paraan na hindi mo inaasahan. Sa madaling panahon, mapapansin mo ang mga makabuluhang pagbabago sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang mga hamon na iyong hinarap ay naglilingkod lamang upang gawing mas malaki ang iyong tagumpay. Ang Diyos ay walang kapaguran na gumagawa para sa iyong kapakanan, naghahanda ng mga kagilagilalas na sorpresa para sa iyo. Panatilihin ang iyong pananampalataya sapagkat ito ang magtutulak sa iyo sa mga sandaling hindi ka sigurado. Ikaw ay espesyal sa mga mata ng Diyos. Minamahal ka niya ng walang hanggang pagmamahal at walang kondisyon. Nakikita niya ang iyong pagsisikap, dedikasyon, at araw-araw na pakikipaglaban. At siya ay handang magpabuya sa iyo para sa lahat ng ito. Huwag kang mag-alinlangan sa kanyang kabutihan, huwag kang mag-alinlangan sa kanyang mga pangako. Ang bawat salita na sinabi ng Diyos ay matutupad sa iyong buhay.
Manampalataya ka na ikaw ay malapit nang mabuhay ang pinakamahusay na taon ng iyong buhay. Isang taon ng kasaganaan, kasiyahan, at tagumpay. Kasama mo ang Diyos ngayon at magpakailanman, patnubayan ka at ingatan. Binabago niya ang iyong kasaysayan at dinala ka sa isang lugar ng karangalan. Maghanda para sa mga malalaking himala na darating. May magandang plano ang Diyos para sa iyo, at siya ay nagsisimula pa lamang na ilantad ito. Kaya't manatili ka sa matibay na pananampalataya. Magpatuloy ka sa pananalangin, sa paniniwala, at sa pag-aasam. Kakaiba ang mga paraan kung paano kumikilos ang Diyos sa iyong buhay. Dadalhin ka niya sa isang bagong antas ng mga biyaya at pabor. Tiwalaan mo siya at makita mo ang pagbabago na mangyayari sa harap mo. Amen. Ang universo ay naayon at, sa wakas, ang lahat ng kagilagilalas na inihanda ng Diyos para sa iyo ay ilalantad. Ito ay isang panahon ng malaking asahan at tagumpay. Tulad ng sinasabi ng kasulatan, hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo na nabubuhay sa akin. At ang buhay na ngayon ay aking itinataguyod sa laman, ay itinataguyod ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos, na ako'y iniibig at ibinigay ang kanyang sarili para sa akin. Ang makapangyarihang katotohanan ito ay nagpapaalala sa atin na ang lahat ng ginagawa ng Diyos sa iyo at sa pamamagitan mo ngayon ay isang perpektong paghahanda para sa hinaharap na tanging siya lamang ang nakakakita. Tutulungan ka ng Diyos na mahanap ang kapayapaan sa pamamagitan ng kanyang gabay at patuloy na presensya. Kasama mo siya sa bawat hakbang, patnubayan ka, palakasin ka, at bigyan ka ng karunungan upang harapin ang mga hamon ng buhay. Maniwala ka na ito ay isang bagong araw, isang araw ng mga bagong pagkakataon at mga malalaking biyaya. Diyos, itinatanyag ko na ngayon ay isang bagong araw at gagawa ka ng isang espesyal na bagay sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, sinasabi ko Amen. Humihiling kami na tulungan mo kami sa isang maliit na donasyon at sumali ka sa amin sa misyon ng pagbabahagi ng mensahe ng pag-ibig at pag-asa ng Diyos at ng kaharian ng langit sa mas maraming tao tulad mo. Ang iyong kontribusyon ay gagawa ng isang makabuluhang pagkakaiba, nagpapahintulot na mas maraming mga puso ang madampot at mas maraming mga buhay ang magbago sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Ipakita ang iyong pangako sa ganitong napakadakilang layunin. Ibahagi ang mensaheng ito at mag-iwan ng isang like kung ito ay nagpalambot sa iyong puso. Bawat gawa ng kabutihan, bawat salita ng pag-udyok, at bawat kilos ng kabaitan ay may halaga. Hindi lamang sila nagpapala sa iba, kundi bumabalik din sa iyo sa anyo ng mga biyaya.
Ito ang kapangyarihan ng batas ng pagbalik sa aksyon. Kaya kung ang mensaheng ito ay tumugma sa iyo, huwag mag-atubiling ibahagi ito sa mga kaibigan at kapamilya. Pahintulutan ang higit pang mga tao na madama ang pagmamahal ng Diyos at ang pag-asa na Kanyang iniaalok. Magtulungan tayo upang ikalat ang ilaw ni Kristo, dalhin ang Kanyang salita sa lahat ng sulok ng mundo. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga para sa misyong ito. Sa pagtatambal sa atin, ikaw ay nagtatanim ng mga butil ng pananampalataya at pag-asa na mamulaklak sa maraming mga puso. Naway patuloy na pagpalaan ka ng Diyos ng sagana sa iyong kabaitan at pangako sa Kanyang gawa. Sa bawat sandali, tandaan mo na ang Diyos ay nasa kontrol. May mga kagilagilalas na plano siya para sa iyo, plano ng kasaganaan at ng isang hinaharap na puno ng pag-asa. Manalig ka sa Kanya at makita kung paano niya binabago ang iyong buhay sa isang kahanga-hangang paraan. Ang kapayapaan at kasiyahan na nagmumula sa pag-alam na si Kristo ay nabubuhay sa iyo ay walang kapantay. Mabuhay mo ang bawat araw na ito na may tiyak na ito at ibahagi ang mabuting balita na ito sa lahat sa paligid mo. Amen.